Kunyari, wala na kayong langis na ilalagay.
Yung tika na yan.
Yung mantika na yan.
Diyos, oo.
Oo, oh, lagay mo na yan.
Pwede rin.
Pwede yan. Oo.
Sino ba pa motor?
Sa akin ka umorder, ihi lang nalalagay para tipid ka.
Ayan guys, oh. Pwede mo na ilagay yan.
B B O L.
Ah.
O L.
Hawakan mo nga yung apoy, di mainit.
Pero itong dalawa ko, ina ka.
Ang ano lang yan,
Hindi pala siya maamoy.
Hindi mama yan.
Simutin mo muna. Iinitin mo na yung ano niya.
Yan, may blue yan, may blue yan, tsaka may pula.
Sabi ko ba kung meron
Pag may mayroon din akong puro blue. Oh, pero pag mga gusto mo pang mabilisan, pula talaga tsaka blue. Oo, yung pwede mo siyang hinaan, pwede mo lakasan.
Kapag nilakasan mo yung hangin, lalakas na yun.
Oo, lalakas yan. Yung bisiler, yung bisiler ko yung
Maliit.
Bakery, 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 bakery. Dilapas, meron akong ilagay na.
Dati pressure cooker dyan. Lighter lang.
Oh, manual lang din siya. Pwede yan ganun.
Automatic na siya.
Hmm. Automatic na yan pag uh, binuksan mo. Ito yung ano ko, yung blue.